Aba aba, ang astig ni Utoy ah. Kung inaakala mong laruan niyang hawak niya tol, abay hindi. Pero pwede siguro, hindi lang literal. Sabihin natin naging laruan o libangan niya na ang totoong mga baril sa napakamura niyang edad. Para ano? Dahil ba pangarap niya maging sundalo? Nope. Dahil lang naman sa mataas niyang pagtingin sa ama niyang miyembro ng pinakamakapangyarihang kartel at naging inspirasyon niya na ito. Alam niyo bang legendary ang batang ito sa mundo ng kartel? Kikilalanin natin tol ang bugoy na ito na sa mura niyang edad, nagtrabaho na siya sa pinakamakapangyarihang kartel bilang isang hitman. Cesar Raul Meza Torres. Naipanganak siya noong October thirty-one, nineteen ninety-one sa Culiacan, Sinaloa, Mexico. Ang kanyang mga magulang ay sina Raul Meza Ontiveros, ang kanyang ama, at si Aida Elizabeth Torres Felix na kanyang ina. Ang ama ni Cesar ay sinasabing naging high-ranking leader ng Sinaloa Cartel na may alias na L M six. Well, ang Sinaloa Cartel lang naman ang pinakamalaki at pinakamakapangyarihang kartel sa buong mundo. Si L M six din ay kanang kamay ni Javier Torres Felix alias L J T at dating leading operator ni Ismael Zambada alias El Mayo. At siya ang isa sa most wanted drug lords in Mexico. Ang ina naman ni Cesar ay may mga kapatid na high-ranking leader din sa Sinaloa na nagtatrabaho kasama ng kanyang ama. Kaya sa madaling salita, si Cesar ay lumaki sa tahanan na napapalibutan ng mga bigating kriminal. Halos lahat ng kanyang mga kamag-anak ay involved sa mga drug trafficking and illegal services and activities. Pero ilan sa mga ito ay natodas ng mga pulis o kanilang mga karibal o kaya naman ilan dito ay naaresto. Eh kung sa usapang pag-ibig to, labay meron din si Cesar. Maghahanap pa ba siya sa iba? Abay syempre sa malapit na. Si Teresa Zambada Niebla ang sinasabing girlfriend ni Utoy, pero hindi basta-bastang babae ito dahil ang ama at kapatid nito ay high-ranking leader din sa Sinaloa. Maliit pa lang si Cesar, tinitingala niya na ang kanyang ama. Ika nga diba, like father like son. Kaya nung pagtungtong niya sa edad na kinse, sumusunod na siya sa yapak ng kanyang ama. Sinimulan niya ng pasukin ang mundo ng Sinaloa Cartel at sumasangkot na siya sa mga iligal na gawain at kinuha siya bilang isang batang assassin. Alam niyo, gaya ng mga kabataan ngayon, hindi rin nagpapahuli si Cesar sa social media. Popular pa nga siya rito, partikular sa Facebook at Metroflog. Pero kung ang kadalasan sa mga kabataan ay puro pa-cute ang ipinopost, Teka, ano yun? Ibahin mo siyempre si Utoy dahil siya kasama ng kanyang mga malalaking baril ang ipiniflex niya at talaga namang lakas makaastig sa mata ng masa, lalo na sa mga kaibigan niya na gusto ring maging siya, at sa katunayan, kinuha siyang inspirasyon ng mga ito para lalo nilang tahakin ang landas ng mga kriminal. Nagkaroon din ng malaking dagok sa buhay si Cesar dahil noong March twenty-six, two thousand seven, tinodas ang kanyang ama ng armadong grupo. Walang opisyal na impormasyon ng pagkamatay pero sinasabing tinorture muna ito bago pagbabarilin sa ulo. Magsisilbing aral na kaya ito kay Cesar na ang pagpasok sa mundo ng kartel ay katumbas ng isang paa sa hukay at kontrata kay kamatayan. Pagkatapos ng ilang buwan, October nine, two thousand seven, hinatak ng transit police ang armored vehicle na walang plaka sa Las Quintas na minamaneho ni na Cesar kasama ng kanyang dalawang kolokoy na kaibigan na underage rin. Inaresto sila matapos malamang wala palang mga papeles ang sasakyan na nag-a-accredit sa kanya bilang legal na may-ari. Lusot pa sila noong mga panahon na yon dahil mga minor de edad pa lamang sila. But two years later, haharap na naman sa trouble ang mga unggoy. June nineteen, two thousand nine, nag-drug racing sila ng kanyang mga tropa doon uli sa Las Quintas. Nang dumating ang mga police transit sa eksena, hinabol nila ang dalawang sasakyan at pinapatigil nila ang mga ito nang walang ano-ano'y. Binabaan sila ng ilang mga birador na mga sasakyan at pinagraratrat ang kapulisan. Sumiklab ang sagupaan hanggang sa nagsitakbuhan na ang mga birador at naiwan nila ang isang sasakyan. Sugatan naman ang isa sa kapulisan. Dumating ang mga otoridad sa eksena upang imbestigahan ang nangyaring sagupaan. Malalaman pala kalaunan na ang iniwang sasakyan ng mga birador ay pagmamay-ari pala ni Cesar Meza Torres. Pero hindi niya mismong pagmamay-ari dahil ninakaw lang pala nila ito. Sa pinangyarihan ng krimen, natuklasan ng mga otoridad ang mga bala na two hundred twenty-three Remington, thirty-eight Super, forty-five A C P cartridges at F N fifty-seven pistol. Hindi pa dyan matutuldukan ang pagkukrus ng landas sa pagitan ng kapulisan at ni Cesar Torres dahil sa araw na pagtungtong ni Cesar sa legal age, dyan na rin matatapos ang kontrata niya kay kamatayan. April twenty-five, two thousand ten, madaling araw, nang ang mga pulis ay nagpapatrolya sa lugar ng Las Aguilas sa intersection sa pagitan ng mga kalye ng Sierra, Tapalpa at Avenida eighteen de Marzo. Maya-maya napansin nila ang isang sasakyan na kahina-hinala. Inutusan nila itong huminto para i-check ang loob. Dali-daling kinuha ng mga tao sa loob ng sasakyan ang kanilang mga baril at nagsimulang magpaputok sa ere. Ang mga taong ito ay sina Cesar Torres at si Fidel Rojas Felix na twenty-two anyos.
Hiniling ng mga pulis sa kanila na kumalma at isuko ang sarili, subalit patuloy pa rin silang sinasalakay. Kaya naman sinabayan na rin sila ng mga pulis. Hinedshot ni Cesar Torres ang isa sa mga pulis na kaagad nitong ikinamatay. Samantalang sapul din ng bala si Cesar matapos matamaan ng isa sa mga pulis. Subalit sugatan din ito matapos din siyang matamaan ni Cesar sa kamay, leeg at dibdib. Patay si Cesar Torres sa mainit na engkwentro na yon. Matapos mabaril si Cesar Torres, sinubukan ni Fidel Felix na tumakas sa eksena sa pamamagitan ng pagtalon sa rooftop ng isang property, ngunit pumalpak siya at nahuli. Kinumpirma ng mga otoridad na ang dalawang ito ay miyembro ng Sinaloa Cartel at kinumpiska nila ang nine millimeter handguns na ginamit ni Cesar at thirty-eight Super na ginamit ni Felix. Kasama rin dito ang twenty-two rounds of ammunition at dalawang cartridges. Si Fidel Felix ay dinala sa kustodiya ng mga opisyal ng Estado mula sa International Homicide Office ng General Prosecutor, kung saan dedeterminahin ng gobyerno ang kanyang criminal status. During interrogation, ipinaliwanag ni Felix na inutusan lang silang ipadala ang mga armas kay Ignacio Nacho Coronel Villarreal na pinaghihinalaang isa sa mga lider ng Sinaloa Cartel. Hiniling ng mga investigador sa kanya na ituro ang lugar na dapat sana nilang meet up, ngunit tugon ni Felix na hindi niya na raw ito maalala pa. In court presentation, pahayag ni Felix na inosente raw siya at hindi niya raw talaga alam na si Cesar Torres ay kasali sa Sinaloa Cartel. Hindi niya raw pinaputukan ng baril ang mga pulis, tanging si Cesar lang daw. Tinanong siya kung ano ang ginagawa nila sa Guadalajara at tugon nito na naroon lang daw sila upang bumisita ng kanilang mga kamag-anak. Dagdag niya pa, tinorture raw umano siya ng Zapopan Police at pinilit nila siya na ilagay ang kanyang fingerprints doon sa mga ebidensya. Pinabulaanan naman ito ng mga pulis. Kitang-kita raw nila na kasabwat siya mismo sa pagpapaputok ng baril at tangkang pagtakas. Naharap siya sa kasong homicide and attempted homicide. Batay sa autopsy report, si Cesar Torres ay may tama ng baril at maraming blunt injuries sa kanyang ulo. More specifically, pistol whipping o yung pagpalo sa ulo gamit ang baril. Ngayon, itinuturing na legend ang batang ito at ginawan pa nga siya ng dalawang kanta na tinatawag na narco corridos or drug ballads. Patungkol ito sa pagbibigay parangal sa kanyang pamumuhay bilang isang batang kriminal.